May i-testing lang tayo na charger kung okay pa yung output nito. Try natin na i-plug. Yan. Switch natin. Yan, umiilaw. So, ngayon, i-test natin yung cable nito. Kasi gusto natin na mapakinabangan pa yung charger na ito. So, hanapin natin yung uh, positive saka negative na wire dito para gawin nating charger sa cellphone. Para malaman natin kung saan yung positive nito, so gagamit tayo ng tester o clameter. Iset natin sa D C. So, test natin kung ilang voltahe ang charger na ito. May output ito na negative five point two. So, ibig sabihin, ang wire nito kapag nag-negative, baliktarin lang natin yung test probe. Dito natin ilagay. So, may five point two volts D C. Yan ang tamang pag-check ng uh, output voltage na D C.